You know, what's up mga Harabas? Kamusta po kayo? Ano? Isang maulang hapon po sa inyong lahat. Sana po ayos lang yung mga kaharabas natin dyan sa sa Maynila, ano? Tsaka sa iba't ibang parte ng Pilipinas, syempre, na apektado ng baha. Grabe yung baha, no? Sa, di ba? Nakita nyo ba sa balita?
Hmm, grabe ang baha.
Yung ano nga, yung bus, kalahati ang lubog. <laughs>
Oo, oo. Grabe.
Wow, dahil may mga sasakyan eh.
Wow din oh.
Yung pasahero, nasa taas sa kayo, sa bubong. <laughs>
Oo.
Sobrang lalim.
Si ano, si Bro Michael, nag-send ng picture sa akin kanina. Sa sukat ay hanggang sa ano, leeg.
Oh?
Lalim.
Oo, hanggang leeg na sa ano. Tapos yung parents niya affected ng baha. Grabe, talagang malalim sa loob ng bahay. So sana po ayos lang, ayos lang kayo lahat dyan mga Harabas. Kami naman po ayos lang. Hindi ko po pinangahas na mag-update sa inyo nung kasagsagan ng bagyo kasi eh alam niyo naman po, galing din ako sa sakit. May sakit din ako nung nakaraan. Eh hindi ako nakapag-update. Hindi kami nag ano no, hindi kami na hindi niyo nakita kung ano yung sitwasyon ng bawat isa, pero ito, ito yung ano natin, update natin. Ayos naman po yung lahat. Wala namang masyadong binaha. Dahil eh, sa inyo Pongs, umabot ba Pongs?
Wala, lumabot.
Wala no? O, okay naman kala Pong Loy. Sa kanila lang kasi medyo ano ngayon eh, critical na area. Kaila Harabe, hindi rin naman daw nakaabot sa ano niya. Uy, chat nyo nga pala si Ibay. Uh, papunta na papunta na pala tayo. So ngayon po, ang i-update natin, yung kamusta yung mga bangka natin doon sa Old Mangarin, ano? Sa ating uh, daungan. So kamusta kaya sila? At uh, mga Harabas, ipapakilala din natin yung uh, bago nating tagabantay ng ating uh, mga bangka doon sa area, ano. So kasi meron po tayong kinuha na na magtitingin-tingin doon ng ating bangka. Kagaya na to kapag maulan, siya yung maglilimas-limas doon. Although yung mga bangka naman natin ay yung si Blandina lalo ay naka ano, kung tawagin ni kubertado, yung covered siya ba. So kahit pa paano natutubig-tubigan pa rin. Tapos sa baha. So siya yung nagtitingin-tingin para para siya yung naglalagay sa tabi, tinatabi niya para hindi ano rin na baha syempre yung mga bangka doon. At uh, yun, kasama siya, sinama na po natin siya sa monthly payroll natin. So isa na namang taga doon ang kahit pa paano eh nabigyan natin ng hanap buhay ba ng uh, monthly na meron. Wait lang. Okay. Pasok ba? Pasok? Pasok?
Pasok, pasok.
Okay, okay. Medyo masikip po yung kalsada namin dito.
Gahibla.
Hmm, pasok pa rin, di ba? <laughs> So, dito po ako nakatingin mga kaharabas sa lansangan na. Hindi muna ako nakikipag eye to eye sa inyo kasi para focus tayo sa driving muna. So syempre gusto nating makipagkwentuhan sa inyo habang nandito. At kasi mamaya doon, hindi tayo masyadong makipagkwentuhan eh, umuulan. So ipapakita lang natin yung ano, yung mga bangka natin kung ano yung sitwasyon. Si Cute Boy nauna na doon. Dahil yun nga, tinawag niya si ano, inform niya si yung taga-bantay natin ng bangka ano. So kaya nandun na siya. Sabi namin, boy, wait wait lang, pati tila lang kami ulan. Aba, ito namang ulan na ayaw tumila.
Atik-atik.
Oo, tika-tik. Oo, siyempre, yan, nakikita nyo, kasama natin yung team Harabas.
Yun. Yun. Magandang hapon mga karabas.
Si Bugs.
Uy, pikit na naman.
Daan ano, truck.
Ano naman sa lubong?
Yun.
Si Bugs.
Malaki to.
Si Harabon.
Yun.
Yan si Rabons. Yan si Daddy D at si Pungloy.
Yun oh.
Yun.
At yan, may truck sa unahan natin. Makapit ko muna yung
Mukhang ano, halanganin na.
mukhang alanganin tayo.
Oo, malaki masyado yung truck eh. Anong malapad?
Maano naman ako dito. So, pwede bang mag ano dyan ng konti?
Alanganin.
I-ano ko ng konti, alanganin din.
Baka, ma- baka mahulog.
Oo nga.
Wait lang, wait lang.
Alanganin.
Yan, kaya, kaya, kaya.
Sige.
Ganyan lang. Oh, tapos binaba ko yung, tinupi ko yung ano, yung side mirror.
Laki ng lapad eh.
Hmm. Paano paano yung tunog ng ano, <laughs> ng wala eh, no choice tayo.
Anong wheel? Sensor.
Okay. Nailusot po. Ay, taray. Tingnan niyo po mga karabas, ngayon ay wala pang alas singko pero tingnan niyo kung gaano kadilim yung kalangitan, no? Grabe. So, yung mga pananim po nung nakaraan, eh, uh, si Tatang nga na stress stress eh. Yung mga pananim po eh lumubog. Ito lahat lubog. Pero paghupa ng kagandahan, paghupa nung ng baha, eh ano naman, nakatayo naman lahat ng palay kaya hindi naman masyadong grabe yung damage. Yun nga lang, ibang mga kalsada, yung mga gilid na uka, natibag. Ayan, yung isa ni Reels ni Dalaman, tibag yung ano, tibag yung kalsada namin dito.
<laughs> Kung may sasabihin ka pa. <laughs> Oh, ano sasabihin mo kanina, Pong? <laughs> Ano yung kinukwento mo kanina, Pong? May kinukwento ka kanina eh.
Ah, may kinukwento, may kinukwento pala si Pungloy eh.
Ha? Yung palay mo kanina.
Wala, wala rin pang nadali palay mo?
Yung palay mo kanina, kinukwento mo kanina yung palay mo eh.
Natira gid man ng ano, kunti lang din.
Nagulip ka.
Nagulip na ako ng ano, yung natirang punla, mga dalawang daan siguro. Natay tayong hulip.
Ah, nabunot pa o ano lang, sira.
Sira. Ibang punla kasi may dilaw na.
Mm.
Buti na lang marami ka ng tilambula, no?
Eh, na-sta kasi yung pong ng ilang araw, eh, no? Bago na itanim.
Kaya nga.
Ang bags?
Na-sta kasi yung
Ulit din ako.
Sa inyo, pag tapos na box.
pula niya mga karabas. Hmm, tapos na yung pula ni Pong Loy bago na itanim.
Matindi yung tanim yung ano, no?
Kaya yung iba na ano.
Palo ano? Kasagsagan ng bagyo tinanim yun eh.
Sabay lang, sabay lang kay Menggo man.
Pag pag daan ko doon kayo na sa ano, may aso tumawid oh.
Oo.
Tapos na <laughs>
Buda butigs na yan ah.
may may kwento lang ano.
Ito lang ay.
Yung mga karabas yung ilog dito.
Kulay brown.
Medyo malakas ang
Si Bay na-inform na?
Hmm, pupunta na siya doon, nakamotor siya.
Ah, okay.
So, lubat ako.
Malalim to dito.
May bang, ah, may bang.
Dito malalim ang baha dito nila.
Nung nakaraan, no?
Isipin mo, pantay ng karsada ang tubig.
Tubig.
Hmm, dito lagi yung
malalim dito yung nakaraan guys.
Nakalubog sila.
bahay, no? Karsada lang kita.
At saka mga karabas pala, kaya hindi rin ako nakagawa ng update sa kanila. Eh, ano kami, yung busy-busy kami dun sa pag-asikaso kay Tatang. Kasi kasagsagan nung bagyo, kasagsagan nung baha-baha, si Tatang po ay naidala namin sa hospital. Kasi ano siya, yung nagsusuka, nahihilo. Dinala namin doon. Yun, kanina, na-discharge na rin. So update rin to kay Tatang sa mga karabas natin na nag na nag-aantay ng update kung ayos, ba, ayos na ba si Tatang. Eh okay naman po. Nag-positive lang siya doon sa H. Pylori test. Ano naman daw, uh, sa bahay na lang yung gamutan, yung antibiotics ba. Okay, okay na rin siya. Nakalabas na rin kanina. So apat na araw din.
Ato, banik, delikado.
Oh, grabe.
Tulas yan.
Putik, ang daan.
Dala sa motor to.
Hmm.
Delikado sa mga single na motor niya.
Kalsada na semento na mayroong banlik sa ibabaw. Nako, delikado sa motor nga.
Dulas.
Pag bumabaha yung dryer, ganito karami pinapala ko dati. Nung hindi pa naharangan yon.
Wala akong tambak pala ito.
Mm-hmm. Yan, maputik. Hindi pwede dito ilagay yung bangka natin kasi ang lakas ng agos dito nung nakaraan. Kaya dito tayo. Kaya doon banda nilagay yung bangka.
Kami rurok na ano ah.
Ha?
Marurok na balandrahan.
Oo.
Oh, mga para na sa Baghdad.
Sigurado, sira ang bakla dyan.
Sabi ko kanina, may ipapakilala akong ano, di ba? Yung ano natin, yung ta- bagong taga-tingin-tingin dito ng bangka.
Ah.
Okay ah.
Eh.
Napon.
Up.
Ayan o, si Kuya Edison.
Tiga Na naman. Lakas, lakas, laking tubig dati dito sa nung nakaraan. Ay, ito ang tubig, oh.
Saan po?
Abo,
Abo, grabe.
Grabe pala. Pag isagi pa pala, hirap pala.
May kaangat talaga na gano'n. Hmm. Yung ano.
Ayun nga, muntik nang tinangay yun, oh. Kuntik nang dinubli ang tali niya.
Hmm.
Tangayan.
Hmm.
Hanggang dito ko dito.
Kasi tinira yan, basura, marami.
Hmm.
Kahoy.
Bumara.
Ayan, silipin natin muna to si Harabas at si Blandina.
Hmm.
Hindi ganong maagos dito.
Kuble.
Sublian.
Perfect lang yan. Linis. Panibago ah.
Isang hila lang makina nito.
Ayos ba makina yan? Ayos naman ba?
Maganda makina niya.
Ah.
Sila sila. Saan?
Ay mga Harabas si Blandina.
Kaya. Yung sana.
Nakaganyan siya, naka naka nakasalubong sa agos yung ano niya ba? Tali.
Ang bigat lang talaga yun, pero
Parang nakaganyan siya, hindi siya nakabalagbag. Pero ito kuya, nung ano, gumanon din oh. Ito.
hmm.
Umayon din.
Ayun niya.
Hmm. Grabe, may bakas ng ano, bakas ano ng mga ano ng
Hmm.
Dapa yung mga ano, ano, oh, laka.
oo, bakas ng agos ba?
Nagabadya na naman niya oh.
May bagyo pa naman kasunod.
Nakakatakot dito yung ano eh. Yung ah, nakakatakot dito yung mga kahoy na galing doon.
Ah, yung marurok.
Hmm.
Yung sabitan yung katig.
Yung mga malalaki, no?
Yung
Tumama sa
Mabuti hindi naman na sabitan yung ano natin, baka natin.
Hmm.
wala na eh. Pero kaya medyo ano eh, medyo umiwas siya dahil
Ah, mabagay, may harang ano.
Hmm.
May mga harang na.
Ayun, laking bagay itong mga kabayan na ano, na harang. Check upin natin si ano kuya, si isang Blandina.
pero nung nung ah
Oh, ha? Check upin natin. Ngayon naman mga Harabas, i-update namin kayo sa kalagayan nung ni Blandina one natin. Kasi isa natin, di ba, Blandina two yung orange.
Hmm.
dito dati dito dati nakalagay.
Ito yung dati natin. Oo, dito. Kinabit-kabitan mo kayo ng ano ah, katig no, para mag ano.
Oo.
Lutang.
Ayos lang sana nung una eh.
Oo.
Ang problema dito kaya gumano niyan, nila dinamihan ng ano, kahoy yung roro.
Hmm. Hmm.
Sinampahan ito.
Pero hindi naman siya na-damage.
Oh, sumubsob ito. Ito nawala lang ang takip niya.
Ay, yun lang.
Inanod.
Oo.
Inanod? Ang takip?
Oo.
Uy.
Pero, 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 pero ito kasi
Hindi kasi pwedeng punta ng tao dahil sobrang lalim.
Hmm.
matibay, matibay pa to eh.
Hmm.
Ay, matibay pa.
Nung, nung maalala niyo mga Harabas, isang taon, pina-repair namin to. Talagang repair. Talagang po, poging-pogi.
Full repair.
Diba nabutas na nga yung ano, yung gilid niya.
Over na Oo.
Pero ano lang yun eh. Ano lang yun, punit lang yun, di ba? Pun oh, punit lang yun tapos tapalan eh.
Ito dito. Dito may punit yan eh.
Pupunitan tapos tatapalan ng bago.
Hmm.
Ito, sunod siguro, sabi ko nga, may na-order na ako ano eh, batik eh.
Hmm. Mm.
Sabi ko malagyan kagad, kahit na temporary lang, para umangat na.
Mm. Para nakaano lang, no? Inalagaan niya ito mga harabas eh. Pero umano sa naisip ko na kaysa dito to si Blandina lang, eh what if ipamana na lang natin kay Kuya Edison kaya to?
Yun.
Ang bangka na to.
Uy!
Maraming salamat.
Uy!
Oo.
Uy!
<laughs>
Sakto pagkaka-order ah.
Oo.
Okay lang ba yun ya?
Okay naman.
Okay lang ba?
Eh, malaking bagay sa akin yun.
Ba- baka naman lugi ka pa.
Baka lugi ka.
Eh, pag eh, pinamana namin sa'yo to.
Maraming salamat.
Pamana namin sa'yo. Tapos, ambagan kita ng budget sa katig-katig ba? Saka sa pang-repair-repair mo.
Mm.
Nako.
Ayun. Masyadong maganda.
Sa'yo na yan, oh.
Sakto yan.
<laughs>
Sa'yo na.
Hmm, tayo tayo ah.
Lagi yan, oh.
Nako.
Hmm.
Hindi.
Ito, eh, eh, mga karabas, ang bangka ngayon, itong sitwasyon ni Blandina ngayon, ipa, ipa-repair lang natin yon, kabitan ng makina, tas katig. Nasa ano po to, nasa seventy thousand ng presyo niya ngayon.
Mm.
Yung ganito kalaki, seventy thousand yan pag uh, bilihan.
Oo. Totoo talaga.
Pinakamura niyan, forty. Pero bulok na yon, mabulok-bulok na yon, forty.
Mm.
Pagkasama ang makina. Siguro pag walang makina, makakakuha ka thirty-five hanggang, yan, hanggang forty siguro. Pero pag yung kompleto siya, na nakaset up na, seventy yan. seventy. Si yung isang bangka ni Parimat, yung binili niya kaya sa kapatid niya, kapatid niya pa yung nagbenta, mas maliit dito yon, fifty.
Hmm.
Batoy.
Si Batoy, fifty. O, kaya ito mas malaki, tapos kubertado, mga sixty to seventy thousand.
Mm.
Ikaw na mag-alaga sa kanya, sa'yo na. No?
Maraming salamat.
Ano, ano masasabi mo ya?
<laughs> Ah, maraming salamat sa Harabas dahil
Ayun, oh.
Ayan oh.
binigyan nila ako ng panghanap buhay na panibago.
Yun oh.
Saktong pagkaka-order mo kuya ng ano ha, bayan ah.
Eh bukod doon mga karabas, eh, syempre kasama sa payroll natin si Kedis. Eh.
Hmm.
Alam niya yan. Nag-start ka ng last month eh, no?
Hmm.
Mm.
O, tapos sasahod ulit tayo ngayon. Bukas pala.
Bukas.
Bukas.
Aba.
Bay, maraming salamat ulit.
Ay, grabe naman.
<laughs> Daming biyayang dumating.
Aba.
<laughs>
Ayun lang. Tignan mo itong kawayan, no? Bagong-bago pa, oh. Hindi man lang nabulok eh.
Ah.
Ganda to.
No?
Ganda pa pagkapintura. Ah.
Pinto
Pintura kasi.
Maganda pintura.
pinturado kasi lahat yan.
Tsaka kahoy niya oh.
Saka napaka, ito napakaganda ng lutang na to pag yung nasa ano na. Ay, alam mo naman yan kung ilang beses na namin na ano yan, napatunayan tong bangka na to.
Kaya nga, oh.
Talagang ano to.
Romblon, karating mo.
Matindi to. Oh, nirumblon pa namin to. Nagrumblon, nag, nagrumblon pa yan, oh.
Maga magaan siya, magaan. Magaang bangka.
Pampabigat lang pala noon yung makina, laki-laki ng makina niya, no?
Hmm.
Mabigat masyado. Siguro mga bagay dito yung ano, yung mga eighteen kabalyos pwede to.
Oh, mga bridge line na eighteen, ganun.
Hmm, yan, oh. Pag ano, di Pag-ipunan natin yon pag ano, bagad din ito doon, pambili mo ng makina para
Aruy!
Salamat ah.
para maka, para makumpleto siya ba?
Grabe na.
Hmm. Hindi man ngayon agad-agad, utay-utayin baga, utay-utayin
Sarap.
Ah.
siya muna na buuin natin. Katig muna, tapos yung mga batik, tapos sunod yung makina naman. Tapos sunod na sahod, yung makina naman natin, di ba? Hindi, ganun lang. Yung sa pwede mo nang pang hanap buhay din.
Hmm.
Eh di maglalakot na tayo niyan niya.
Baka di mo na, baka di mo na mabantayan yung bangka natin dito pag nilaot-laot sila.
Pakaiwanan mo na kami dito. Ha?
<laughs>
Hindi naman pwede mangyari. <laughs>
Yeah.
Hindi naman daw yung anak niya eh.
Eh.
Pwedeng palit-palitan sila.
Hmm.
Yung anak niya, na-appreciate ko eh. Sagsag sila doon sa doon sa inyo, no?
Hmm. Hanap sila nylon.
Sagsag sagsag sila, hanap ng nylon para i-ano nila to, tali-talian ba? Para nga daw hindi magtaob. So, tamo.
Tinayo namin yan eh, mga manugang ko.
Hmm, so tamo, talagang tinayo nila to, inalagaan nila para hindi maanod nung nakaraan.
Hmm.
Kasi yan, pagka gumanon siya, delikado.
Wala na, oo, wala na.
Kaya tinalian yun eh.
Oo. So since, since sila naman talaga yung nag-save na to, ay, ay kaya sabi ko, eh, pamana na natin kay Kuya. Sigurado namang matutuwa din yung si Ma'am Blandina kapag uh, nalaman niya na sa karapat dapat naman natin ibigay ito kung bangka.
Hmm.
Dito. So ayun, thank you kuya.
Ay, salamat na.
Thank you ng marami sa pag-alaga sa mga bangka-bangka namin dito ba.
Hmm.
Hindi kami lagi dito kaya ikaw lang asahan namin dito magtingin-tingin.
Hmm.
Asahan niyo naman yan na basta nandito na ako.
Oo.
Hindi pabayaan.
Uh.
Ayos yan. Ah, sulit yan, sulit. Ayan o. Wala, wala na hipon dyan.
Ha?
<laughs> Wala na, ano da,
Wala na
Tinangay,
na anod.
nabulan?
tinangay.
Yung kubo ko dyan, nilalagyan ko ng lambat na gano'n.
Hmm.
Ah.
Sinabitan ng kahoy.
Rurok. Hmm.
Tangay ang lambat, pati yung kubo. Wasak din ah. Wala na yung kubo. <laughs>
Yung kubo mo dito?
Oh.
Tatag pa yan. Ipa-repair lang natin yung kuya.
Hmm.
Patibay pa yan, yung bangka na yan. Marami pang bibigay na blessing kay Kuya Edison yan.
Hmm. Pakinabangan mo ba yan niya?
Oo.
Makakauwi ako ng Santa Cruz niya.
Aba.
Ayun o.
<laughs> Yeah.
Malaki na yun, oh.
Oo.
Ano mon? Ayos?
Ay.
Ibinta na, yan oh.
Ay, ganda na. Ha?
Tapos tayo ng ano?
Wala ka ahon ng Crocs ah.
Oo. Hindi pwede, baka masira eh.